Dismayado ang ilang animal, animal rights group sa pag-abswelto ng mga pulis na humarang sa may-ari ng S U V kung saan makikita ang isang aso na nakatali ang nguso, nakalagay sa sako at nakasabit sa reserbang gulong. Hirit nila ngayon, mas mabigat na parusa sa mga umaabuso kinabantay. Ikwento mo, Kay Imson.
Malinaw na pruweba raw ang litratong ito ng isang aso na nakatali ang nguso, nakalagay sa sako at nakagapos sa reserbang gulong ng S U V na paglabag ito sa R A eight four eight five o Animal Welfare Act. Ito ang litratong nagpapakulo rin sa dugo ng mga animal rights group.
Hindi siya makakahinga na maayos, in danger ang buhay ng aso. Ayun pa lang, na, napakalinaw na na animal abuse.
Ang parusa sa pagmamalupit sa hayop, isang libong pisong multa at kulong mula anim na buwan hanggang dalawang taon. Pero ang nakakalungkot raw, sabi ng PAWS, mga pulis pa ang nag-abswelto sa may-ari ng sasakyan nang maharang ito sa Baguio. Nauna nang pinuntahan ng PAWS ang bahay ng may-ari ng sasakyan sa Q C. Nag-iwan sila ng sulat para imbitahan ito at makapagbigay ng paliwanag.
Sila mismo, yung mga pulis, hindi nila na-determine na yung violation ng Animal Welfare Act, eh yung pagsabit sa likod ng sasakyan. So yun pa lang, parang isang malaking sign na, na napaka-miseducated ng tao pagdating sa animal welfare.
Kahit may batas na, tila wala raw itong pangil, kaya hiling ng PAWS, amyendahan at pabigatin ang parusa. Kay Imson, News five.